Yan na mga kaibigan. Andun na yung M R T. M R T dito sa Banaue, Ifugao. Yan yung mga ikakarga. Mamaya. Oh, daitan. Andyan na. Andyan na yung M R T. M R T dito sa Banaue, Banaue City. Pasahero na nakasakay. Ayan oh, malapit na. Yan. Ito na yung M R T. Ah, may isang pasahero. Ayan na oh. Ah. Oh, nakarating na. Marami pang pasahero na naghihintay dito magsasakay. Ayan na, apat na tao daw ang kayang ikarga ng mm, tram line na yan. O yan, ikakarga nila.